Good morning, guys! Kumusta po kayo? Thank you po sa panonood ng aking mga short videos dito sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless sa ating lahat at patuloy lang tayong uh, mag-upload ng ating mga video at samahan natin ng dasal, no? So maraming salamat po sa inyong lahat. So, tingnan nyo, makulimlim, ayan oh, mahangin pa talaga. Yan, meron kaming tanim dito na kalabasa, isa na may bunga na para mag kalibre tayo sa gulay, no? Ayan, kam talbos ng kamote. So, pasalamat kami, no, kasi kahit papaano umulan, inadiligan sila. Kaya tingnan nyo, oh, ang tataba ng mga talbos. Thank you sa ulan. <laughs> Yung uh, langka, ayan, may marami ng bunga yan, guys. So, minsan ay nagugulay din kami ng langka. Mm. Ayan yung kubo ng may-ari ng aming tinitirahan. Nagre-rent lang din kami. Kaya thank you Lord kasi yung may-ari dito ay napakabait nila. Dapat tayong ano, maging mabuti sa ating kapwa. Kapag mabuti ka, eh, yung mapupuntahan natin, mabuting tao rin. At lagi tayong magpasalamat sa mga bagay, maliit man o malaki, dapat natin ipagpasalamat. So, thank you Lord. Kahit mahirap ang buhay, eh, lumalaban tayo. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Samahan natin natin intim na dasal. So, that's it for today's video. Mag-ingat po ang lahat.